Yan mga pre, ah, itong motor na to, ah, ginawa na ng tropa ni pare, no. Ngayon, ah, nahirapan. At ito, dinala nga sa atin. At kung makikita nyo mga pre, yung mga wire, oh, nakita nyo.
No, wire nga pa.
Oo. Mga pre, ang purpose natin dito pre, ano, ibabalik yung dating C D I. Ano ba C D I nito? four pin na.
Oo.
Naka battery operated. Anong babalik natin sa original, sa five pin?
Oo, yung kuwan.
Okay. Okay. Tapos mga pre, binattery operated, no? Tapos walang busina.
Walang busina, walang signal light.
Walang signal light. Ano pa? Sa makina wala nang problema. Sa wiring lang tayo.
Wiring lang. At saka dito sa may sa may ulo nag nag ano, yung tagas.
Tagas. Ah.
Pinalitan niya yung valve seal tapos pagbalik tagas man.
Ah, pinalitan ng valve seal tapos tumagas. Grabe ng tagas mga pre. <laughs> Ayan.
Tagas.
Okay. Yung mga wire. May electrical tape ka ba? Mukhang gagamit tayo rito ng kainamang damay.
Dami, dami.
<laughs> No, meron, meron. Ay, ito na nga pre, naka, naka four pin na siya.
Ah, yun ang kuwan niya, eh, gamit niya eh.
Nay, putol-putol ng mga wire nito.
Putol nga.
Pati sa stator, oh. Wawa naman. Ah, ah.
Parang di, di ano niya, laruan.
Ayan mga pre, yung mga gantong ano, no, ah, iwasan yung magganto ang paggawa kasi nakakawa naman yung customer, no. Ah.
Laruan eh, nagbayad pa ako five hundred eh.
Kawawa customer pagka ganito, oh.
Hindi naman na,
Pinaglaruan, oh. Ayan mga pre, ah,
hindi na maganda paggagawa.
ayusin muna natin at <laughs> ah, ang gagawin natin dito mga pre, ayusin ko muna ang wiring, no. Tapos tingnan natin anong problema dahil nga ibinalik yung dating original na C D I, hindi na mapandar. Paano bang sistema? Paano ba ginawa para bakit binattery operated to? Pero dating naka four pin, ah, naka five pin to. Tapos battery operated na kasi hindi mapandar.
Ano yun, di, hindi, hindi ng panda, walang kuryente bato dun eh sa mm,
Walang kuryente lumalabas sa stator. Kaya binattery operated na. Pero yung primary mo hindi sira.
yung primary, bago nga yan.
Bagong palit ang primary, original.
Oo, original.
Pulser pinalitan din.
Oo.
Ayan mga pre, kung napapansin nyo, ay, kawawa naman. Putol-putol, oh. Yung pinakapuno, oh.
Putol nga. Pero pati puno, putol na.
Oh, malamang sa malamang mga pre, magwa-wiring ako ng panibago nito. Ito, puputulin ko na lahat to at magwa-wiring ako ng panibago. Okay. Bagong primary, bago pulser. Hindi mapa, hindi mapalabas ang kuryente sa dating C D I kaya nag four pin. Tama ba, pre?
Hmm.
Iyon. Okay. Ayusin na natin to mga pre. Kalasin ko muna ha. At mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano sistema ng paggagawa para wawa ng paggagantong ginawa nyo.
Hmm, problema binaboy
<laughs> Binaboy ba?
Abutan pag ng ulan, ulan kay.
<laughs> Ayan, shout out sa may-ari. Oh.
Parang spaghetti ah.
Para spaghetti, spaghetti pataas. <laughs> Okay, umpisa na natin mga pre.
Yan mga pre, ito na, ah, pinutol ko na kasi nga wala na rin naman. Ayan oh. Gagawa na lang ako ng panibagong wirings mga pre. Ito yung neutral. Tapos ito yung ano, ground. At yan, ito yung primary. Local nga oh.
Primary.
Ayan oh. Ayusin natin ang mga wire nito mga pre. Ito na oh. Wala na. Ayan, kinalas ko na. Ito yung pulser. Gagawa na tayo ng mga panibagong linya mga pre. Para mapalabas natin yung kuryente sa, sa five pin na C D I niya mga pre.
Layo, layo sa pagka pagkalagay din niya, manong walang kuryente.
Yan mga pre, ito na. Ah, dinugtungan ko na ng dalawang wire oh. Yan. Ito, ah, kulay-kulay lang ginawa ko. Tapos, ito yung sa primary. Yan. Tapos ito yung sa ground. Dinugtungan ko na rin. Ito yung sa neutral light. Mga pre, ito lang ang kailangan natin at i-install na natin to. Hindi ko na sana gawin to, kaso mo, naawa ko kay sir at sa mga gumagawa. Yan. Huwag nyo naman ganyan, kawawa customer. Mga pre, ito na. <clears throat> Ito yung charging system na yung dalawa. Tapos ito, ito yung pulser. Tapos ito, ito yung primary mga pre. Yan. Okay, ang kulang na lang dyan mga pre, itong ano, yung kanyang neutral, neutral light. Okay, ilagay ko muna lahat to. Yan. Ayan na yung kanyang itsura. Oh. Ayan. Sana mapandar natin mga pre at gumana yung ginawa natin. Yan mga pre, naikabit na natin. Ngayon, ah, unahin natin to. Ito mga pre, ito yung blue na may lining na white. Tapos ito yung yellow. Ito yung primary, hinabaan ko para meron akong idea kung alin yung primary kasi walang ibang kulay. Tapos ito mga pre, ito yung ano, ah, neutral light, yung ground ng neutral light. Tapos ito yung ground natin mga pre. Tapos yung pulser natin, ginaya ko yung kulay, uh, white na may lining na red. Ayan. Mga pre, ikabit ko na to at tingnan natin kung mapapandar natin. Siyempre bago natin ikabit, ayusin muna natin lahat to. Yan mga pre, ito na ikabit ko na, no. Isa-isahin natin mga pre. Ito yung pulser, yan. Tapos ito yung primary, ayan. Red na may <laughs> blue na, no. Tapos ito yung charging system natin. Tapos ito yung isang charging system natin. Tapos ito yung ground natin. At ito yung uh, neutral light natin. Tapos mga pre, ito, itong charging system natin na isa, no. Itong blue na may lining na na ano, na white. Ah, uh, yun no, kung nakikita nyo, sagad yung pagkaputol. Ah, uh, magtatap na lang tayo dito sa ibabaw, papunta naman dito. Ayan. Kasi hindi na tayo makakapagdugtong dito eh. Dito na lang tayo mga pre. Dugtungan ko muna to. Ayan oh. At lalagyan ko ng electrical tape. Titingnan natin kung mapapalabas na natin yung kuryente bago natin ayusin lahat yung mga dapat ayusin mga pre. Mga idol, na-install na natin lahat at kinabit ko na yung magneto, no. Mamaya, uh, ayusin pa natin yan at puntahan muna natin yung isa natin ginagawa. Ah.
Tapusin muna natin tong isa mga pre at ipahuli na natin yung ano, yung isa natin ginagawa. Yung ginagawa natin bukas pa yan. Eto. <laughs> Busy busy para sa paglilinis eh. Uh, ayan, shoutout kay kuya. Ayan ang may-ari. Iyan, oh, gandang lalaki oh. <laughs> Ganda ng motor mga pre oh. Eto na, yan. <clears throat>
Two, four, six.
Tapos yan. Papalit ng mga pang ano, panggilid at pangibabaw para lumakas lalo. Okay, kabitan natin to mga pre. Yung mga pre, uh, tinapos muna natin yung isa, no. Tapos ito naman ngayon. <clears throat> Tingnan natin mga pre. At yan, naayos naman, 'di ba, naayos na natin to. Pati to. <clears throat> Ay, pero marami pa tayong ayusin dyan sa mga wiring para maayos natin maigi yan mamaya lalagyan natin ito, pati to. Ito yung rektang C D I mga pre, oh. Na wire, black. Form black yan mga pre. Ngayon tingnan natin kung may kuryente na. <clears throat> Tanggalin natin itong sa kanyang ignition mga pre. Ito, ito yung rektang C D I. Yan. Tingnan natin kung malakas ang kuryente. Kung mayroon na ba, susi natin. Yan mga pre, kung nakikita nyo, kita ba? Kita. Yun. Yan mga pre, napalabas na natin ang kuryente. At tinanggal na natin yung kanyang ano, C D I na four pin, no. Sira-sira na pala itong suksukan nito pre. Ayan, oh.
Sira na. Nabungi, nabungi na sa kakuang kagabi nga.
Tsaka kalas kabit.
Kulit ko.
<clears throat> Ah.
Sira.
Nasaan na yung C D I mo na ano? Yung tinanggal ko, yung four pin kanina.
Nandyan.
Ah, to. Ito mga pre, ito na yung five pin ha, na C D I. Ayan oh.
Hindi ko ayusin ito.
Eh, pakita ko nga lang. Ayan na. five pin na to. Pero local to mga pre ha. Ito yung nakakabit nung ginawa at hindi nila mapalabas yung kuryente pag ito gamit. Pag ito gamit, hindi nila mapalabas ang kuryente kaya binattery operated.
Gamitan ng
Okay. Tapos ngayon, ginawa na natin, naayos natin mga wiring. Dinugtong natin ang dapat idugtong at subukan na natin kung aandar. Brum brum. Okay. Paandar rin yan. <clears throat> Ayan, nakasusi na to mga pre. Paandarin na natin. Yun, no? Yan mga pre, umandar na. <laughs> Makita nyo. <laughs> Lasog-lasog na ang wire. <laughs> Wala na yata ang Yun. Lasog-lasog na ang wire mga pre. Mga pre, ah, patay natin. Okay na yan. At iayos ko yung Yung mga wire para ano, ayan, gumamit na tayo ng ilaw at madilim na. Ayan, tinutuloy na ni pare yung pagkakabit doon at tatakloban na lang yan. Ayan na. Yan mga pre, ito na, nalagyan na natin ng tip no. Ayan, oh, oh, okay na. Ayan, oh, oh. Ayan, tapos ito, yung sa baterya, sa loob nakalagay. Ito, binalutan ko yung kalahati, yung kalahati hindi, para makilala pa rin na ito yung positive tsaka itong negative. Tapos ito, ayan, kung nakikita nyo, ayos na mga pre. Ayusin pa natin to at isalpak na natin dapat isalpak para mapaandar na natin mga pre. At ito pa, ay, huli pang gagawin pala natin. Gagawin muna natin itong tagas bago natin isalpak lahat yan. Ayan o. Oh. Grabe tagas oh. Kung, kung makikita nyo. <laughs> Naglalawa eh oh. Naglalawa sa langis. Yan mga pre, natapos na natin at shout out ulit sa'yo. <laughs> Yan mga pre, nagawa na natin yung ano no, yung tinatawag nating <laughs> panset. <laughs> Okay, paandarin na ngayon natin mga pre at tingnan natin kung meron na bang busina, flasher, kasi <laughs> nung ginawa nawala daw lahat yun eh. Tingnan natin. Okay. Flasher. Busina. Box.
Light ito.
Ha?
Takbo.
Headlight. Yun oh.
Yung takbo. Wala, start na, hindi naman natakbo.
Yan mga pre, kung napapansin nyo, local yung kinabit nila at kasi nga medyo kapos sa budget kaya yun pa din ang nilagay natin. At ito, napandar na nga natin. At yan, yun lang ang ano mga pre. Ah, dapat ano, maganda yung pagkakawiring para ano. Ang naging cost nito kaya hindi nila mapandar, mapalabas yung kuryente sa sa ano, sa five pin na C D I. Ang cost talaga nito, yung mga wirings putol-putol. Kaya hindi na mapalabas. <laughs> Okay.
Nahirapan sa kalisor kan?
Nahirapan. Walang minor mga pre. Pero nagkakaminor yan.
Oo.
Okay. Ayan, hanggang dito na lang tayo mga pre. At okay na to. Salamat sa lahat ng nanonood at nag-subscribe. Thank you.